DICT, iginiit na walang nakuhang mga sensitibong impormasyon ang mga dayuhang hackers mula sa tanggapan ni PBBM. Naritong NEWSCOOP ni Patrol 13, Gilbert Perdez.
Ibinunyag ng Bloomberg na ninakaw ng mga dayuhang hacker ang mga sensitibong datos daw mula sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kabilang sa mga di umano'y nakuha ay mga dokumento ng militar na may kaugnayan daw sa sigalot sa teritoryo. Subalit sa isang press briefing sa Malacanang, sinabi ni DICT Secretary Ivan John Uy na karaniwan na ang mga tangkang pag-atake sa mga sistema ng gobyerno, ngunit tiniyak niyang walang sensitibong impormasyon na nakompromiso. Idinagdag niya na naging maagap ang pamahalaan sa pagtukoy at paghadlang sa mga gantong banta na siyang nakatulong upang mapanatiling ligtas ang mga kritikal na impormasyon. Patrol 13, Gilbert Perdez para sa himpilang may totong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.